Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron akong isi-share sa inyo mga kamatik. Ewan ko kung kilala niyo itong ganitong halaman mga kamatik na yung bunga niya mga kamatik kinakain mga kamatik. Ito mga kamatik, ipapakita ko sa inyo mga kamatik. Kaya lang mga kamatik, wala na yung kanyang hinog na bunga, puro hilaw mga kamatik. Ito tatawag dito mga kamatik. Yung mga kamatik, ang tawag dito mga kamatik, tinu-tino. Tawag sa probinsya mga kamatik, pero dito sa Manila di ko alam. Nasabi lang sa akin ito mga kamatik, tinu-tino daw tawag dito. Ito mga kamatik, parang aratilis to mga kamatik. Pero ito mga kamatik sa aking kamay, hilaw pa. Wala tayong makitang hinog, kinuha na ng mga bata mga kamatik, di tayo nakaabot. Dapat nakaraan ay shinare ko sana, kaya lang nalobat kaagad na yung cellphone mga kamatik. Kaya ngayon meron tayong pagkakataon, mai-video to mga kamatik para maipakita sa inyo mga kamatik kung anong klase yung tinu-tino mga kamatik. Ito tinu-tino, parang aratilis din mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ang lasa na ito mga kamatik, kailangan makakuha ka ng ganito mga kamatik, kulay dilaw na kanyang balot niya mga kamatik, dilaw. Kasi ang dilaw niya mga kamatik, pagka dilaw na siya, matamis. Pero pagka kinain mo tong hilaw mga kamatik, ano yan, parang lasa siyang kamatis mga kamatik na hilaw. Pagka kumain ka ng kamatis na hilaw, parang nalasahan mo na itong tinu-tino mga kamatik. Ito ang kanyang katawan ng tinu-tino mga kamatik.
Yeah, mga kamatik, itong tinu-tino na ano, yung katawan niya mga kamatik, yung halaman niya kung anong klase. Yan mga kamatik, ayan siya. Wala na tayo, hindi tayo nakaabot ng mga hinog niya para pakita ko sa inyo mga kamatik kung anong itsura niya mga kamatik sa loob. Pero itong hilaw mga kamatik, ipapakita ko sa inyo mga kamatik. Para siyang aratilis din mga kamatik. Ito siya. Kaya lang ito mga kamatik, si ano pa to, hilaw pa, hindi pa pwede. Ayan siya mga kamatik. Tsaka bubot pa to mga kamatik eh. Ito mga kamatik, pagka lumaki to, kasi laki dito ng aratilis. Ang kaibahan sa kanila, ito kasi tinu-tino may balot. Yung aratilis wala mga kamatik. Yun ang pagkaiba sa kanila. Maliit pa, bubot pa mga kamatik, di tayo nakaabot sa mga malalaki na mga kamatik. Kasi pinagkukuha ng bata to eh. Nung araw mga kamatik, akala ko itong klaseng halaman nito mga kamatik ay nakakalason. Pero yung sinabi sa akin, kinakain nila sa probinsya to, sinubukan ko din naman mga kamatik. Matamis siya pagka hinog. Pero pagka hilaw pa mga kamatik, para lasa siyang kamatis. Yung di nakakaalam mga kamatik, ngayon alam niyo na mga kamatik na kinakain tong ganitong klase na halaman. Kung tawagin mga kamatik, tino-tino. Yan mga kamatik.
Yo mga matik, hanggang dito na sa mga matik. Mga matik, shinare ko lang sa inyo mga matik. Kung di nyo alam ng ganitong klaseng halaman, tawag dito mga matik. Di nyo alam mga matik, ang tawag dito, tinu-tino. Yun mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Si Duka Matik nagpapaalam. Salamat mga matik.